Ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Suratul Muddathir, "Ma salakakum fi saqar, qalu lam naku minal musallin." Sa malapit nitong kahulugan, ang mga taong papasok sa impyerno ng Allah subhanahu wa ta'ala, bago sila papapasukin ng Allah subhanahu wa ta'ala sa impyerno, magtatanong sa kanila ang mga anghel na kung saan ang kanilang katanungan, "Bakit kayo nandito sa Saqar?" Ang Saqar ay isa sa mga pangalan ng impyerno ng Allah. At ang isasagot ng mga taong makakapasok sa impyerno ng Allah subhanahu wa ta'ala, sasabihin nila, "Kaya nandito kami ngayon sa impyerno ng Allah subhanahu wa ta'ala dahil nung nabubuhay pa kami sa mundo, hindi kami gumagawa ng pagdarasal kay Allah subhanahu wa ta'ala." Hindi ba natin naisip na baka isa tayo sa mga tao na kung saan pipila sa pintuan ng impyerno ng Allah subhanahu wa ta'ala dahil lamang sa hindi pagtayo ng pagdarasal kay Allah subhanahu wa ta'ala?